Sa pagpapatuloy ng aming kwentuhan, ipinasilip sa amin ni Yuan ang bagong condominium unit nila dito sa Quezon City.
Kung sa ibang bata, Paopao, bibili ng toys, bibili ng gadgets, bakit ang naisipan mo, a place to stay, bahay for the family?
Para din po sa future ko, paglaki ko po.
Napansin ko, Mommy, Daddy, ano, may, ayan, ang colors niyo, blue and white. Si Paopao ba ay very hands-on sa pag-ayos niya ng condo?
Opo. Yes, ma'am.
Mahilig po siya sa blue eh.
Mahilig siya sa blue, tapos siya rin ang nagde-decide ng ano, kung ano yung i-design namin dito.
Bakit favorite mo blue?
Nag-enjoy pa ako pag nakakita ko ng blue kasi po mahilig din ako mag-swimming. The drug
Sa ngayon, grade two na si Yuan Francisco at pinili ng kanyang mga magulang na mag-homeschool siya para mapagsabay ang pag-aaral at pag-aartista.
is when you give some.
Masyado naging busy po siya eh. Marami siyang activities sa G M A. Kaya nag-decide kami. At isa pa, mas matututukan din namin siya. Kasi nung mga nakaraan, kumbaga, ah, daming bata, baka kako, minsan magka umuwi siya sa bahay, tapos dinidiscuss ko ulit yung mga tinuro sa kanya. Minsan medyo may nakakalimutan siya siguro dahil sa sobrang dami nila.
Mm-hmm.
Eh ngayon, mas natututukan siya.
Yes.
Bukod sa pag-aaral, isa pa raw sa pinagkakaabalahan ni Yuan kapag walang taping ang kanyang toy collection.
Wow, na-excite ako. Ready, set. Ay, ang ganda naman! Ang dami!
Opo.
Wow!
Yung iba po dito, binili ko po halos lahat po. Pero ito po, bigay po sa akin to ni Kuya Alden.
Oh, ah, ito si Iron Man?
Opo, yan pong monkey niya. Ito po, bigay, bigay po sa akin to ni Ate Chris yung bad dog po.
Ang galing naman! Ang ganda naman at saka ang organized, ang ayos ng toys mo. Saan natutulog si Paopao? Patingin nga.
Dito po.
May toy room ka pala, ha?
Dito po.
Naman ni Paopao.
Dito po.
Wow!
Po.
Aba, superheroes din ang bedsheet.
Opo.
At may sarili kang computer.
Opo, dyan po kami nag-aaral nala daddy.
Sige, upo ka dyan. Tingnan natin.
Nag-ano po.
Nice! Bawal bang kumain sa loob ng kwarto? Pwede.
Mm, minsan po kumakain ako kasi may secret lang kala mami.
<laughs> Secret ka lang, Mami, kasi baka dagain.
Opo. Opo.
Mami, ah! Kumakain si Paopao.
Mm.
Talaga?
Sinamahan ko rin si Yuan sa isa pa niyang hobby, ang pagsiswimming.
Tuwing kailan ka ba nagsiswimming?
Minsan, once a week po eh.
Pag once a week.
Ma- madali naman siyang turuan.
Madali po kasi gusto niya yung ginagawa niya eh.
Yes.
Kumbaga, pagka nasa tubig na po siya, pag tinuro mo sa kanya, gusto niya agad gawin na agad. Hindi pa, hindi pa ako tapos magsalita, ginagawa na niya.
Mapalad si Yuan na sa murang edad, nakamit niya ang pangarap na maging artista. Pero mahaba pa ang kanyang lalakbayin at marami pang kailangang matutunan. Ang mahalaga, ang suporta at pagmamahal ng kanyang mga magulang.
Anong aral ng tunay na buhay ni Yuan Francisco?
Makinig po sa mommy at daddy. Tapos po, lagi po magpe-prayer na po.